Ang lakas mo.
Bakit kumpare?
Wag mo lang Basta wag mo lang paggupitan ng panglalaki to, ha. Kapag nag-jacket to, sir, tapos kapag nakapagpagupit to ng panglalaki, sir, tapos naka-jacket, lantas na.
Pare lang, kalat lang.
Kumpare na, kumpare na.
Sige, kausapin mo si ma'am, sir.
Hi, ma'am. Monique ba?
Monique, oh.
Sarah.
Sarah, Sarah.
Ah, Sarah.
Hello.
Hello, ma'am.
Tagasan ka?
Cagayan po.
Ka?
Tigasan ka.
Cagayan Valley.
Tagasan?
Cagayan Valley.
Ang layo ah.
Bakit ikaw ba pupunta sa kanya?
Malapit lang yan. Parehas pa ng Pilipinas.
Oh, kung malayo, problema niya yun.
Ay, kayo po ba, ma'am? Saan po kayo?
Hindi mo problema yun, problema niya yun. Hey, sir.
Taga Laguna.
Oh, sakto ba? Manila pa rin ang ano, bagsak natin.
<laughs> Sa Manila ba talaga ang bagsak?
Oo.
Yar.
Oo, alangan naman sa Sogo.
<laughs>
Oh.
Ah, ano, ganit? Miss Sarah, naghahanap ka ba ng boyfriend?
Hmm? Oo, pati yan, asawa na din.
Ay, baka pwede ako dyan. Naghanap din ako ng girlfriend eh. Asawa na rin.
Girlfriend lang. Anong work mo?
Ah, OFW.
Ah, ayaw mo na pala akong buhayin.
Mm,
<laughs>
depende kung hindi ka magastos, walang problema.
Hindi, may work naman ako eh.
Ah, yun naman pala.
Magastos yan, sir, sa lakas.
Pwede.
Lang, baka maubos.
Ah, alam mo kung bakit?
Ah, ano sa'yo?
Kada untog, agay. Oo. Kasi hindi ka na magbabounce, hindi magbabanda balik.
Grabe.
Grabe ka naman.
Kaya kada tulak, aray. Oo. So, ganun, tiis-tiisin mo lang.
<laughs> Aray-aray na lang.
Ah, sir, sa likod na lang ako lagi, sir. Wag sa harap.
Ah, pwede, pwede, pwede. At least, hindi sasama ang loob mo kasi nakatalikod eh. Pag nakaharap, yun lang.
Ayun.
Araw-araw mong ano yan, na isip-isipin.
Sige, go.
Pwede na ba kitang i-PM, Madam Sarah? Ano po ba ang ano niyo, Facebook niyo?
Pwede naman. Lang.
Eh, ano ba yung TikTok?
Hindi, ganito, ganito. Kung gusto, Ma'am Sarah, okay na ba si Sir Eds? Okay siya.
Okay naman. Okay na.
Okay, ganito gagawin no. Sir Eds, i-follow mo muna si Ma'am Monique. Then, si Ma'am Monique ang magbibigay ng Facebook account ni Ma'am Sarah sa'yo, Sir Eds.
Ah, okay, sige.
So, i-follow mo muna.
Ah, sige po, sige po.
Nakita mo yung pangalan niya? Pindutin mo yung pinakadulo, may plus sign dyan. Dapat mapindot mo yun para ma-follow mo siya. Tapos, Ma'am Monique, Ma'am Monique, ibigay mo
Napalo ko na siya po. Napalo ko na siya.
Yan.
na lang yung Facebook ni Sarah kay Sir Eds. Okay?
Sige po. Thank you.
Oh, sige, sir.
Okay po, salamat. Salamat, sir.
Sir, dandanin mo, sir, ha? Medyo maliit to.
<laughs>
Imbis na magkasarapan, mapatulpo. Sige, sige. Thank you, ha. Salamat.
Thank you.
Hi, J Master.
Sige, salamat.
Powder.
Sige.